Sino yan? Uy. Uy. Sumilip. Baka ito yung sumilip sa akin nung kaninang umaga. Ipsi binina bibas. Uy! Hindi ka na. Soni Bibana Santa Malakibas Ipsi binina bibas. Sabi ko na ito, mga idol. Nagtatago sila dito. Alam ko nandyan ka lang. Hinahanap ko ba yung matanda? Hindi mo yun makukuha. Kasi nasa akin na siya. At gumaling na siya. Magpakita ka yung mukha mo. Pakita mo. Alam ko nandyan ka. Uy! Salamat ka dati, Mr. Code. Yung lakad niya, talagang totoong aswang to. Hello mga idol, it's me again, Choy ENATO Ghost Hunter po. Magandang hapon po sa ating lahat. Shout out nga pala sa lahat po ng mga viewers natin, lahat po ng nag-subscribe. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So ngayong hapon na to, balikan po natin yung bahay po ng manananggal o aswang na binabalik-balikan pa rin, no? So samahan niyo po ako ngayon mga idol. At ako lang po ngayon mag-isa, wala po tayong kasama. Kahit mag-isa lang po tayo, patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog para po sa inyo ito. So huwag kalimutan mag-subscribe po ng aking channel at syempre po i-bell on yung mga idol para updated kayo sa lahat ng mga video na bago nating upload. So may medyo maingay ngayon dito mga idol kasi may naririnig akong parang may pinutol na puno dito. Medyo malayo nga lang, parang nasa kabilang bundok. Parang nandun mga idol, oh. So samahan niyo po ngayon mga idol ha, at sana po i-share po ninyo ang mga video ko. So tara, let's go. So tara mga idol, samahan niyo po ako ngayon. At parang may narinig akong kakaibang tunog dito. Kasi parang yatang parang may ano sa puno. Saan kaya bandad? Kasi tatlong bundok kasi dito mga idol, no. Medyo malawak din. Isa doon, isa din doon sa kabila. Kaso naririnig po natin yung ingay. Kahit malayo, pero naririnig ko sila. Pero patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog ngayon. Walang makakahadlang kahit ulan man, no? Kasi umulan kasi kanina. So ngayon tumila na at balikan natin yung kubo.
So ayan, maraming maraming salamat po talaga sa lahat ng nag-subscribe. Na-appreciate ko po kayong lahat, sa lahat na nagko-comment ng mga bad, nagko-comment ng mga ganda. Maraming maraming salamat pa rin sa inyong lahat. Kaya hindi ko kayo lahat ma-shoutout. Ang daming nagpapa-shoutout, no? So abangan na lang po yung live natin, no? Biglaang live. So samahan niyo po ako ngayon mga idol ha, sa ating pag-vlog ngayong hapon na to. Balikan natin yung kubo. Sana may makita na tayo kasi nung pag-vlog ko dito mga idol, may nakita ako na sumilip. Kaya kinat ko na yung video para makita ko talaga, pero biglang nawala. So ngayon balikan natin, baka bumalik na yung mga manananggal. So tara, let's go. So balikan natin dito. Ayan o. Siyempre dadaan tayo dito. Ano to? Akala ko may ano. Mataas yung mga damo dito. Uy. So yun mga idol, malapit na tayo. So balikan natin kung meron tayong nakikita dito ngayon. So kung wala, maghihintay tayo baka bumalik yung mga aswang o manananggal dito. Susubukan natin mga idol. So ayan, malapit na po tayo sa kubo, no? Ay, ano yun? Parang may naapakan akong parang malambot. Baka may ahas dito. Makagat tayo. Diyos ko. Baka delikado pa naman. So ayan mga idol, malapit na tayo sa kubo. So ayan mga idol. Sumanmanan muna natin saglit itong bahay na to. Baka dumating yung mga ano, yung mga pamilya ng manananggal. So ayan, galing tayo dito noong kaninang umaga. So wala tayong natsyempohan talaga, pero parang may nakita kasi akong sumilip dyan kanina habang nagsasalita ako. Pero hindi ko siya maklaro kasi biglang nawala eh. At wala akong nakitang tumakbo. At yung ano, sinasabi kong gamit po ng mga manananggal mga idol, yung bra yata ng ano, bra yata ng babae. Ayan, mga gamit nila at naiwan pa dito. May mga pantalon, mga t-shirt. Ayan o. Baka or sa mga biktima yan.
So yun mga idol, no? At dito banda, yan ang sabi ko kanina na may naamoy ako. Kaya ngayon, titingnan natin. So ayan mga idol, no? Bumalik tayo dito para malaman natin yung naano natin kanina na may naamoy tayo na parang malangsa, parang may pinatay, may bangkay, at may nakita tayo kanina na parang biglang sumilip at biglang nawala. So ngayon, samahan niyo po ako ngayon, no? Hanggang sa dulo po ng video na to. So tara. Sa mga idol. So dyan yung ano kanina, yung mabaho. Dyan yung mabahong patay. Titingnan natin dito. Baka nandito lang ba yung bangkay? Baka nandito lang yun. Uy. Anong tawag sa ibon na yun mga idol? Oh. Eh, ayan. Yun oh. Anong tawag sa ibon na yan? Tumutunog siya ng parang ano. Hindi ko alam kung anong ano niya. So ayan mga idol, no? Sana kaya yung banda yung mabaho dito. Uy, ano yan? Hala. Sino yan? Uy. Wait, look. Uy. Sino yan? Sumilip. Baka ito yung sumilip sa akin nung kaninang umaga. Ano to? Yan o. Yung lalaki. Uy. Wala. Sabi ko na nga ba. Salve mater ka dati, Mr. Corde. Uy. Anong ginagawa mo dito? Alam ko marami ka nang nabiktima kasi amoy bangkay dito. Oh, mga idol, pumasok siya. Ngayon, makikita na natin. Sana mahuli natin to. Pero napakalakas ng kanyang aura mga idol. Sa Patris Benedicti ko Sancrasit Milox Dracosit Mitox Padre Tro Satana nang ikaw ni Ivana Santa Malakulivas Ipsi Binina Bibas. Uy!
Diyos ko. Hindi ka na. Nakikita kita. Yun siya mga idol. Dito. Ginagawa niya dito. So yun mga idol. Bumalik yung lalaki. Baka hinanap niya yung matanda dito. Saan na kaya siya pumunta? Alam ko nandito ka lang nagtatago. Baka sa ilalim. So ayun mga idol. Biglang nawala siya. Saan kaya siya nagpunta? Napakabilis niya. Sa Patris Benedicti, Kosakra sit Milox, Draco sit Mihidox, Vadrituru Satana. Nanggoso ni Vivana Santa Malakulivas, Ipsibini na Bibas. So yan mga idol, sabi ko na nga ba, eh, may sumilip sa akin kaninang umaga nung nandito ako, nung pumasok ako dyan sa ilalim. So yan, nagpakita na siya mga idol. Yung lalaki pala na parang ano ng manananggal ng matanda. So ngayon, anong nakaraang vlog kasi, nakita natin yung babae din nakaitim na parang bata pa. Kaya pala baka nandito sila. Kaya ngayon manmanan natin mga idol. Muntikan na ako talaga. Nandito lang siya mga idol. Alam ko nandyan ka lang, nagtatago. Uy! Sa Patris Benedicti, Kusangkrasit Mihilox, Sodracosit Mihidox, Vadrituru Satana, Nang kalsone Mivana Santa Malakulivas, Ipsibini na Bibas. Oh, sabi ko na nga ba mga idol, nagtatago sila dito. Alam ko nandyan ka lang. Hinahanap mo ba yung matanda? Hindi mo na yun makukuha. Kasi nasa akin na siya. At gumaling na siya. Magpakita ka yung mukha mo. Pakita mo. Alam ko nandyan ka. So yun, mga idol. Oh. Uy! Salamat ka dati, Mr. Code. Yung lakad niya, talagang totoong aswang to. Kakaiba siya maglakad. Ayan. Ayan siya mga idol. Oh. Nagtatago dito.
Kitang kita kita. Sabi mate kita te. Mr. Corde. Yung mga idol. Kita nyo. Sino ka? Bakit mo ko sinusundan dito? Bakit hindi kayo umalis dito, ha? Ano? Gusto ko makita yung kanyang mukha. Napakabilis niya naman magtago. Napakabilis niya magtago mga idol. Gusto ko makita ang kanyang mukha, yung lalaki. At napakalaki ng katawan niya. Napakadelikado naman. Nandito siya alam ko nandito lang siya. Alam ko nandito ka lang. Naghihintay ka lang na atakihin ako. Pero hindi ka makakalapit. Hinanap mo yung matanda. Hindi mo na yun makukuha. Nasa akin na siya. At gumaling na siya. Hindi na siya masama. Hindi katulad ninyo. So yun mga idol. Ayan, nagsasalita tayo para maano yung atensyon niya mga idol. Baka sakaling maano natin, pero napakalakas niya. Iba yung aura niya. Hindi kagaya ng matanda. Kakaiba ang lalaki na to. Baka nandito rin yung babae na kinakasama niya, yung bata. No, yung nakaitim at mahaba din ang kanyang buhok. Mga aswang sila, mga manananggal. Baka may biktima sila dito kasi amoy patay, amoy bangkay. Nangangamoy dito mga idol, kaya may biktima siguro sila dito. Hindi ko makita. Saan kaya na nilagay yung bangkay? Basta nangangamoy dito. Tapos dito. Wala na siya. Nagtatago na yun mga idol. Dito. Dito ko talaga naamoy. Yung bangkay. Banda dito. Saan na kaya yun? Hindi ko makita mga idol. Yung amoy medyo nawawala. Saan na kaya yun banda? Dito no? Yung lalaki.
Pumasok siya dito. Baka hinihintay niya yung babae mga idol na dumating dito. Buti na lang bumalik tayo dito sa kubo at nakita natin siya. Baka kung ano naman ang ginawa niya dito at may biktima. So yan mga idol, sa lahat ng nanonood ngayon. So napaka creepy po ng ginawa natin, no, at nakakatakot para sa inyo to. Pero mga idol, hindi natin basta-basta mahuhuli yung ganong klase nga. Ano ba yun? Bakit may ano? Yung ganong aswang kasi napakalakas niya talaga. At parang yung katawan niya matigas, napakalaki niya. Delikado. Kaya hindi natin basta-basta kasi baka hinihintay niya yung babae dito. Baka ito yung tagpuan nila. No. Wala siya. Hinahanap ko yung ano. Uy! Parang may narinig ako dito. Parang nandito siya. Salve mater kitate, Mr. Corde. Dito. Sana makita natin yung bangkay kung saan man nakalagay dito. Baka tinapon lang nila dito. Parang maingay yata doon banda. Parang maingay yata, parang may ginagawang kakaiba doon banda sa may kabilang bundok. So yan mga idol, sa lahat ng nanonood ngayon, huwag kayong kukurap. At hindi ko alam din kung anong mangyayari. At ako lang po mag-isa. Baka maabutan tayo ng gabi dito, patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog. So huwag kayong matakot mga idol. Ako, sa totoo lang po mga idol, medyo natatakot din ako, pero be strong lang po tayo mga idol. Tapangan natin para maka-vlog tayo ng ganito, kasi kapag mahina po tayo, hindi tayo makakapunta dito na mag-isa. No? Delikado. Wala tayong ma-vlog, may pakita sa inyo. Pero meron naman tayong pangontra, no? Mayroon naman tayong orasyon, kaya natatakot sila kasi kapag nandito na ako mga idol, no, tumatakbo talaga sila. Buti na lang nahuli natin yung matandang manananggal, no? Dalawa na lang yung ano natin mga idol, yung babae at saka itong lalaki na nakita natin ngayon. So, samahan niyo pa ako. Samahan niyo pa ako. Hala. Huy.
Sa ilalim, baka bumalik ba? Hindi naman yata bumalik. So ayan mga idol, tumatakbo siya. Baka nandito lang sa tabi-tabi. Oh, sa sobrang lakas niya po mga idol, nabali yung ano, itong kano na to, kahoy na to. So ayan, baka nandito lang siya sa tabi-tabi. So ayan, dumaan siya dito. At doon natin nakita. At hindi na siya nagpakita ngayon. Nagtatago na siya. So hindi ko alam kung saan siya ngayon pupunta. Pero at least nakaano natin, nalaman natin na bumalik sila dito. Baka hinihintay niya yung babae. So ayun mga ito, sa lahat ng nanonood ngayon. So baka naghihintay yung lalaki doon sa kanyang ano, kasintahan na babae. Pero hindi ko nakita yung babae. Baka hindi pa dumating. Kaya yan yung vlog natin ngayon. Magmanman tayo para makita natin sila at baka sakaling mahuli natin isa sa kanila. So sana po magtagumpay tayo ngayon sa ating mga plano sa ating vlog. At medyo malapit na kasi magabi, pero okay lang, hindi pa naman gabi ngayon. May araw pa, so hindi nakakatakot. Okay. So yun mga idol, no? Hindi ko na siya nakita dito. Oh. Hindi na siya nagpakita. Natatakot siguro. Ayan. Hindi na siya nagpakita. Oh. <clears throat> Wala dito. So yun mga idol, magtatago muna tayo pagsamantala ngayon. Baka pumunta sila dito at babalik sila dito. Baka yung lalaki bumalik. <clears throat> Magtago muna tayo. Baka sakaling mahuli natin sila. Tago muna tayo. Saan tayo magtatago dito? Ah, dito tayo. So mga idol, abangan nyo ha. Cut muna tayo. Para makita talaga natin yung lalaki baka bumalik. Abangan nyo mga idol. Tago muna tayo dito. So dito ko magtatago ngayon. Dito, dito. Para hindi tayo makita. Ayan. So ayan. Andyan yung bahay. So magtatago tayo dito sa may ano, puno para hindi tayo makita. Baka bumalik siya dyan. Ayan. So ayan. Abangan nyo mga idol. Cut ko muna ha.